Mga kababayan natin sa Amerika, sobrang galit.
Saan? Saan nagagalit?
Sa corruption?
There's a lot of Filipinos here, Filipino Americans who are so in touch with everything that's happening in the Philippines, in the country, since the impeachment case, and then biglang naging ito na, no? Nagsanga-sanga na yung mga issue sa bayan natin, kaya lalong umiinit ang ulo ng mga kababayan natin na nakikita namin ni Henry dito, no?
Halata-halata man nagsisinungaling. Halatang-halatang nililigaw yung hearing, pinipili yung kanilang titirahin, halatang-halatang dinidefend. Oo, eh, marami nagagalit dahil sa ganun. Halatang, <laughs> yun ang nakakainis.